Sugatan ang apat na individual sa sunog na sumiklab sa pagawaan ng baril sa Barangay Fortune, lungsod ng Marikina. Ayon sa Marikina City Rescue one six one, pawang mga nagtamo ng minor injuries at minor burns ang mga nasaktang agad namang naasistihan ng Marikina City Health Office. Nangyari ang sunog sa loob mismo ng armory ng Armscor Firing Center mag-alas kwatro ng hapon nitong Huwebes, pero agad na apula pasado alas singko matapos umabot sa ikalawang alarma. Nagdulot ng takot sa mga residenteng malapit sa lugar ang sunog matapos silang makarinig ng dalawang malakas na pagsabog bago nagkulay kahel ang kalangitan dahil sa taas ng apoy. Pinuntahan ng D Z R H News ang Armscor Firing Range na maswerteng hindi nadamay sa sunog sa kanilang paggawa ang hinihinalang dahil sa pulbura. Hanggang sa isulat ang istoryang ito, inaimbestigahan pa rin umano ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng insidente. Tuloy naman ang putok at tuloy ang pasok sa firing range sa Armscor sa kabila ng malaking sunog. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.